Ang buhay ay binubuo ng iba't ibang kwento, mula kay Kuya Guard hanggang sa bawat estudyante at guro. Lahat may pinagmumulan. Lahat may pinaglalaban. Lahat may istoryang itinatago sa kaibuturan. Kaya naman bilang opisyal na pahayagang Pilipino ng Quezon City Science High School at tagapagtaguyod ng pang-campus na journalismo ng paaralan,
Hatid ng Banyuhay ang mga kwentong nagtataguyod ng kaalaman, kabutihan at katotohanan.
Kaalaman, hindi lamang sa siyensya kundi pati rin sa impormasyong mapagpalaya.
Kabutihan sa pamamagitan ng pagtatampok ng mga adbokasiyang para sa ikabubuti ng lahat.
Katotohanan sa pamamagitan ng mga impormasyong napapanahon sa ating lipunan.
Lahat ng ito maitataguyod sa tulong ng mga sulatin at artikulong may matapang na paninindigan.
Mga disenyo at dibuhong sumasalamin ng kasalukuyang lipunan.
At mga gawang media na umaantig at pumupukaw sa masa.
Samahan ninyo kaming ihatid ang mga kwentong para sa pagbabagong anyo ng buhay.
Kami ang mga boses nyo, kaya't isisigaw ko sa mundo.
Muli kami ang Banyuhay!
Narito na ang henerasyon ng pagbabago. Banyuhay, ito ang bagong anyo ng buhay. Ay, ay, Banyuhay, mabuhay Banyuhay, imulat ang ating bayan.